Good morning, everybody. May ano dyan ba? Oh? May kawayan. Siguro naay dabong diya ba? Sana makahita yan ng dabong dyan. Sabihin natin kay asawa. Nahingi tayo ng dabong dyan. Today is Saturday. May trabaho po kami ngayon. Bukas wala. Today, Monday, Sunday bukas kaya holiday. Mga ano dito. Ay, nagmotor lang ako ngayon kasi ano, hindi nga lang ako sa trabaho ko sa bahay. Diyos ko. Kaya magmotor ako. Ay, makahingal. Buti umulan kagabi. Hindi masyado maano yung ano, lupa ngayon. Bungkalin. Hindi na kaya sila mga kasamahan ko. Andiyan na. Tahimik kasi. Tahimik. Kunti lang kasi kami. Kunti lang kami. Kunti lang kami. Thank you for watching.